Welcome, señores, mga kasabong. Sa araw na ito, meron akong ibabahagi sa inyo na kung anong kulay ang pwede nating ipanagupa or ilaban kapag panahon ng fullmoon. Tara po, simulan na natin. Noong unang panahon, ang pagsasabong ng ating mga matatandang ninuno ay isa sa pinagbabasihan nila ang buwan, kung paano sila maghahanda ng manok at ilalaban. Halimbawa na, may manok silang ilalaban para sa first quarter, last quarter, new moon at full moon. Ngayon, pag sumapit ang panahon ng full moon, sineselect nila ang mga mapuputing kulay, ika nga ay maliwanag ayon sa full moon at kaliwanagan ng buwan. Pero di naman sang-ayon ang ibang sabongero sa sistema ng ganitong paglalaban. Bakit daw tayo bumabase sa buwan? Hindi naman daw hawak ng buwan ang ating kapalaran. Nagsisilbing isang gabay lamang ito at pampalakas loob. Meron tayong kanya-kanyang free will at gamitin natin ito. Daig ng malutaba ang mayahing lasak, dalusapi, talisain, puti, bulik na pula, at abuhin.
Pag panahon ng new moon.
Mapapansin na tuwing kabilugan ng buwan, pumapatok ang alimbuyugin. Mahirap ding talunin ang talisaing itim ang paa sa unang 3 araw mula kabilugan ng buwan. Narito ang mga kulay na panagupa kapag panahon ng full moon. Talisain, 85%. Alimbuyugin, 85%. Pula matingkad, 85%. Abuhin, 75%. Sinibalang, 75%. Bulik pula, 70%. Puti, 70%. Lasak, 65%. Bulik talisain, 60%. Binabae or heni, 60%. Bangkas, 60%. Pula sunog, 50%. Malatuba, 50%. Yan po ang pangkaraniwang nananalo kapag kabilugan ng buwan or full moon.
Naririto naman po ang kulay ng paa na panagupa kapag panahon ng fullmoon. Yellow or white, 85%. Green or black, 60%. Yan po ang rating ng mga paang nananalo kapag panahon ng fullmoon. Pero di naman sang-ayon ang mga ibang sabongero sa sistema ng ganoong pagsasabong. Ang katwiran nila, upgraded na ang mga manok ngayon. Napakaraming crossbreed at hybrid na mga manok ang naglipana ngayon sa malalaking farm na inilalaban sa mga malalaking sabungan at big event. Hindi mo na mapapansin kung full moon ba, half moon ba, first quarter ba, last quarter ba, inilaban yung ganoong kulay ng manok. Basta ang kalidad ng manok ang pinagbabasihan, quality, performance, mga gamot na ginagamit, mga patukang ginagamit, at pangangalaga sa farm ng mga tauhan at paghahanda hanggang sa ilaban sa ruweda. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, señores, mga kasabong.